So what's up mga Kaluds Idol, uh, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ayan mga Kaluds Idol, magluluto ako ng aming ulam mga Kaluds Idol. Uh, bulanglang na katuray mga Kaluds Idol, lalagyan ko ng uh, magic sarap at asin. Okay na yun mga Kaluds Idol. Ayan, panoorin nyo mga Kaluds Idol kung ano ang uh, gulay na katuray. Papakita ko sa inyo mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan mga Kaluds Idol, ang katuray. Sa salitang Tagalog, katuray ito. Masarap ito mga Kaluds Idol, lalagyan ng ligo, sardinas, tsaka kamatis, ayan, tsaka talong. Ayan ang mga rekado nito mga Kaluds Idol. Ah, masarap ito mga Kaluds Idol, gisa lang. Ayan, na may sardinas. Ito yung katuray mga Kaluds Idol. Ah, bulaklak ng kahoy. Ang tawag ay katuray. Ayan mga Kaluds Idol. Ang hindi pa naka alam nito, comment na lang at uh, isa-suggestion ko sa inyo ang uh, paano magulay nito mga Kaluds Idol. Napakasarap nito mga Kaluds Idol. Ito ang ulam ng Pilipino na mahihirap mga Kaluds Idol, pero napakasarap nito mga Kaluds Idol. Ayan. Katuray ang tawag nito mga Kaluds Idol. Ayan, bulaklak yan mga Kaluds Idol. Ayan. Napakasarap nito mga Kaluds Idol. Like and share mga Kaluds Idol. Paki-comment naman sa komisisyon ng ma ay paliwanag ko sa inyo mga Kaluds Idol. Ayan. Ito lang tanggalin niya yung pinaka ano niya. Ayan. Ito. Ayan. Kasi pag di mo anuhin yan mga Kaluds Idol, may uod din yan. Ayan oh. May uod yan oh. Ayan. Kailangan ibuka nyo. Ayan, uod. Ayan mga Kaluds Idol. Ang di pa nakaka uh, gulay nito mga Kaluds Idol, ang hindi nakakilala nito, paki-comment na lang mga Kaluds Idol nang uh, ano ko yung ano nyo, comment ating uh, aking may paliwanag. At masarap ito mga Kaluds Idol. Ito ang pinakamasarap na uh, gulay sa uh, lahat. Sardinas lang ito mga Kaluds Idol, masarap to.
Ayan, mga Kaluds Idol, ah, maraming salamat at uh, thank you sa pag-support nyo sa aking mga upload at aking live. Thank you very much at paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan. Papunta kayo sa button bell, pindutin nyo mga Kaluds Idol at uh, pakisuporta na lang sa aking mga ginagawa sa araw-araw sa aking mga upload. Ayan. Ayan. Thank you very, very much mga Kaluds Idol. At uh, shout out kay Boss Raul Del Luna. Ayan. Aking mga kasamahan. Ayan. Shout out sa inyo. At uh, hanggang dito na mga Kaluds Idol. Panoorin nyo paano magluto niyan mga Kaluds Idol. Marami yan. Ayan, bye bye you.